Ayun. Chu, chu, chu. Morning guys. <coughs> Tayo maglalagay ng bako dito sa amin at kaawa-awa naman ang aming halaman. Hindi lang hayop yung pumapasok. Ayun, oh. Sira ang gabi. Pinapasok ng bibi. Ayan, oh, wala nang dahon yung gabi. Kinakain ng bibi. Tapos mga tao naman, ayan, ang aming saging eh halos kalbo ng lahat. Pinapasok na lang. Kinukuha yung dahon. Yung iba naman yung nanghihingi. Ayan. Sana kasi bakod eh, sira na yung bakod eh. Sira na yung bakod, hindi na nasikaso. Kaya i-renovate natin ng ano, ng konti. Ito, itatayo ko tong poste na to dito. Nakahiga na, kalasilbi. Dati nakatayo dito eh, ngayon eh nakahiga na. Wow.
Sabi ako umakyat. Tanggahan niyo. Bumagsak siya, di bumagsak siya. Ang hirap pagsalo niya. Mga sa 40 kilo yan. Ang taga dito pa ako sa may ilalim.
Kaya nga.
Hindi pinuputol dito sa may ano, para ang bagsak eh dandahan. Kaya mo siya bumagsak sa lupa kung babagsak. Hirap pag-alalay niya. Layo pa, laki pa eh. Ayan. Unti-unti na. Oh, yeah. Ayun. Bigat na ito. 40 kilo ito.
Ito talaga yan. Yan na.
Ah.
Yung hinog.
Ah, tangga. Ayun, putang na.
Haba na yan.
40 kilo nga ang bigat. Oh. Laki.
Mabigat. Tapyasin. Hindi kaya. Hindi kaya buhatin. Tapyasin na lang. Asay gulok.
Andito.
At hihimayin ko yan. Masikip yan dyan sa... Yung lapag mo sa baba. Eh. Laki oh. Nasa 40 kilo bigat. Yung dilaw ko di mo, Shai. The best. Ang taba. Oh, laki oh. Oh.
Oh, saan yan? Galing?
Aba.
Sa hacienda?
Sa senda natin.
Wow.
Oh, kunin mo na itong isa. Oh, hinog na oh. Kainin mo.
Mayaman talaga.
Oh.
Wait lang.
Chucha!
Wait lang, wait lang.
Ha?
Ah, pula pala, no? Ano?
Napakatamis niyan.
Yan, ano mo nga, tigas.
Tamis lang sa announce. Pagka, ano, pero pagka mapula ganyan, kahit paano may tamis siya.
Madami naman siya. Parang pinabuksan ko.
Ah. Kahit hindi mo gamitin.
Ano ba ang bibili mo?
Ito yung good, oh. Nasa, ano yan, 30 kilo. Ito ba, nasa, siguro nasa 15 kilo yan. Ang lalaki.